Ikinalungkot ng kapamilya aktres na si Kathryn Bernardo ang nooy kumalat na viral video kung saan kinunan siya ng isang netizen na mayroong hawak na vape. Matatandaan na nakunan ang naturang video sa oras ng pahinga o break ni Kathryn sa taping ng kanilang pelikula. Hati ang naging reaksyon ng mga tao sa kumalat na video dahil sa inakala ng ilan na gumagamit ang aktres ng vape. Mayroon ding iba na nagsabing hindi magandang halimbawa si Kathryn para sa mga kabataan na umiidolo sa kanya. Sa gitna ng issue ay tikom ang bibig ni Kathryn sa kabila ng mga akusasyon sa kanya. Isa sa kanyang kasamahan sa pelikula ang naglinaw na hindi naninigarilyo ang dalaga kundi ay kasama ito sa kanyang role sa pelikula kung kaya ay namataang may hawak na vape ang aktres. Sa kauna-unahang pagkakataon ay nagsalita na si Kathryn patungkol dito. Sa press conference ng kanyang pelikula, inilabas niya ang kanyang saloobin na anya ay aminado siya na hindi siya perpektong tao. Mayroong pagkakataon na nagkakamali, nasasaktan at nagagalit. Wala naman raw pressure sa kanya dahil sa kilala niya ang kanyang sarili. Saad ng aktres, growing up, hanggang ngayon, aware ako na maraming nakatingin sa'yo. You have to be good. You have to do this and that. Kasi especially yung mga bata, di ba gayahin kung ano yung makita sa'yo. But then, always every time na may press con and they ask me this, I always answer na, hindi porket artista ano ha perfect. Hindi pork sinabi na role model, wala kaming imperfections, and we can't commit mistakes and we can't learn from our mistakes. That's what I keep on telling them. Yes, pwedeng may ina-idolize ka. Parang ako, may ina-iniidolo ako but then, bakit ko siya iniidolo? Because I see myself in her. Maybe because nakikita ko na tao din siya, na nasaktan siya, nagkakamali siya. Napapagod siya. Nagagalit siya and that's okay. Siguro wala masyadong pressure sa akin because you know. The fans always tell din na wag niyo ko i-idol dahil perfect ako. Hindi talaga. Promise, nalungkot din daw ang aktres sa kumalat na video. Dagdag pa niya ay sana hindi na maulit ang ganoong pangyayari. Pagpapatuloy ni Kathryn, hindi naman nun dinidefine ang pagkatao ko. It won't make me any less of a person, sana it won't happen again, kasi kailangan din namin sometimes yung privacy at personal space namin. Napakomento naman ang ilang netizens sa pahayag na ito ni Kathryn. Saad ng mga nagkomento, public figure man siya may karapatan pa rin siyang gawin ang gusto niya, trabaho man o hindi apakatanda na niya para pakialaman buhay niya, kasi naman hindi pork artista sila at sasabihin ng mga tao na kung hindi dahil sa suporta nila walang career ang mga artista. Isipin din dapat ng mga tao din yan may mga pribadong buhay din, sa harap ng kamera yan pwede makialam ang fans, pero pag wala na private na nila yan.